Mm.
So kaninang umaga ay ang hirap talaga mag-isip ng ulam ng pananghalian dahil busog ka na. Kasi nag-almusal ka na. So alas nuwebe na nga po pala ako nag-almusal. And then pag-uwi ko sa bahay ay pumunta ako sa likod at nakita ko yung mga tanim ni nanay na mga gabi at kumuha ako ng konting sanga neto upang sa ganun ay may maulam naman kaming mag-ama. And then ayun, meron nga akong leftover na natira na tinapa, tatlo siguro yon. So ayun na lang ang pangsasahog ko dito guys dahil masarap itong ilagay sa mga kahit anong mga dishes na alam mo nyo na yung mga gulay-gulay. Then siyempre sasampalukan natin yan and bagoong all the way. So yun, siguro rich kid ka pero masarap talaga ito. Sa mga mahihirap na katulad namin ay gustong-gusto namin itong ulamin. Lalong-lalo na pagka nagbe-blend yung asim at alat ng bagoong. So yun lang guys, babalatan na natin yan. So guys, pag nagbalat nga po pala tayo ng gabi ay kailangan lagyan natin ng plastic yung ating kamay at napakatagal tanggalin talaga yung mantsa sa ating kamay guys. So ayun, sobrang nakakapagod din dahil nga ang tagal magbalat talaga, sobra guys. Pag nakikita nyo naman yan, isa-isa yung talagang balatan kasi nga medyo may konting kati sa lalamunan yan, kaya dapat natin balatan ng maayos yan. So yan po ang technique sa mga rich kid po dyan, shout out po kasi masarap po talaga ito sobra. Pagka sa laing, pag sa laing naman kasi guys, ibibilad pa yan. Pagka hindi naman na, ilalagyan na lang ng bagoong saka yung mga leftover yung isda. Mas masarap sana guys kung prito. Kasi yun yung gusto ko. Kaysa naman sa inihaw, okay lang din naman yung inihaw pero good pa rin yung prito talaga guys. Mas malasa talaga. And ayun guys, so magsha-shoutout na lang tayo dahil wala tayong mic that time kasi nga maingay yung mga aso ko maliliit. Nakita nyo naman kanina habang kumukuha ko ng gabi. Ang kukulit nila, nag-away-away sila, kaya ang ginawa ko, mute ko na lang po siya and then sa shoutout po tayo guys ha. So ayun guys, shoutout nga po pala sa mga active po na commenter natin sa ating mga followers. So namili tayo ng apat guys. Shoutout kay Jerry Escalo Junior and shoutout kay Marcos Garcia. Yan, mga active, uh, active commenter po yan sa ating page. And shoutout po kay Lily Diaz. Ayan, mga active commenter po yan. Laging nagko-comment. And last but not the least, yung bayaw ko, shoutout kay Carlo Silva. Ayun, mga mababait at masisipag mag-comment po. Siyempre, nagsishare din po yung mga yan. Yun lang guys. So, ayun guys, mag-uumpisa na po tayo magluto. Let's go!
Guys, check natin. Luto na ata. Uy, solid. Oh, may sampalok pa. Solid. Let's eat, let's eat. Unahin ko muna yung aking anak. Mag-eat siya ng mag-eat siya ng fish. Mm. Fish. Mm-hmm. Yan. Tapos, ulam natin guys, yung ito, gabi. Gabi na may sampalok. Sarap. Tapos, meron siyang meron siyang tinapa. Isang paasim. Alam niyo guys, yung sampalok niya, bunga talaga, hindi siya yung condiments na nabibili lang. Bunga siya. Sarap. Oh, solid. Mm-hmm. Kain tayo guys. Let's eat. Hindi masan. Mm-hmm. Mm. Ito yung tinapa kagabi. Yan. Kung naalala niyo, meron akong tinapa kagabi. Mm-hmm. Unahin ko din yung anak ko. Mm. Ano? Meron ka pa? Mm-hmm. Meron pa daw siya. Mm. Mm-hmm. Hamit ng ano, masarap ng asim niya. Mm-hmm. Meron tayong juice dito. Ito yung ating juice. Yung ating ginawang kalamansi juice. With warm water.
Oh, ikaw naman sumubo, anak. Mm, go. Mm-hmm. Magpapasubo pa kasi siya kasi baby pa daw siya. Baby ka pa?
Opo.
Mm-hmm. Rinig niyo, baby pa daw siya. Pero five years old na siya. Mm. Solid talaga pagka ano, bagong pitas. Yung mga leftover yung ano, ulam kagabi, pwede nyo yung gawin ng paraan yan. Hmm. Pwede gawan ng paraan yan. Sahog-sahog nyo lang. Ah. Maasim niya. Konti lang naman yung kanin natin, guys. Konting kanin lang. Mm-hmm. Subuan din natin yung bata. Mm. Dadalawa lang kami dito sa bahay. Mm-hmm. Ah. Mga ganitong ulam yung hanap-hanapin nyo pagka nasa syudad kayo. Wala kayong makukuhanan. Bibili. Pero dito sa mga amin, Ilocano, eh nagtatanim talaga kami. Para may makuhanan ng ulam, libre. Tapos mga leftover na lang na isda, ganun. Pwede na yun. Kailangan lahat maasim yung pupasok sa katawan. Kasi, magkasipon.
Subukan ko din ulit yung bata. Susubukan ko ulit. Lapit ka. Lapit. Lapit. Uh-huh. Busog na agad.
Yeah.
Mm-hmm. Sarap. Shout out nga pala sa baso ng Thirsty. Reusable talaga.